Karibuni jamani, haleluya, nisikie furaha. Karibuni jamani, haleluya.
Muslim brothers and sisters natin, kailanman hindi ako pinabayaan.
Yung nagmamahal sa atin na senator, kailangan mahalin din po natin siya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dahil naabot po tayo at pinuntahan po tayo ng personal ng ating bisita na si Senator Ramon Bong Revilla Jr. Palakpakan po natin siya.
Kung sino ang tao na unang-una lumapit sa amin, lumapit sa maraming tao, sisiguraduhin po ninyo, number one po kayo dito sa amin.
Una-una po sa lahat, kami po ay nagpapasalamat dahil ang ating Senator, Senator Bong Revilla, ang unang naging senator na umapak po sa bayan ng Datu Abdullah Sangki Municipality.
I would like to give my thanks to Senator Bong Revilla for extending your help to our community.
Dapat ngayon, magtulong-tulong tayo, magsama-sama tayo para sa bayang Pilipino! Ang mga Pilipino, lalo-lalo na yung mga mahihirap natin mga kababayan. Pakis alias Pogi. Mamaya, kikis kita sa lips.
Mahal na senador, number one ka po sa puso ng mga mamamayan ng bayan ng Senator Ninoy Aquino.
At ang pinakaunang senator na nakatapak sa bayan na ito, Senator Bong Revilla. Ipakita natin ang ating suporta at pagmamahal. Ipakita natin na sa Sultan Kudarat ay number 1 si Bong Revilla.
Mindanao, mahal kayo ni Bong Revilla!